Hindi raw niya ako binoto! Sabi ng kawawa! Gago, ano bang pakialam ko sa boto ng Bisaya?
Aray ko! Ayan na, rebat pa lang. Ramdam mo na yung ano ni Vitrum, presensya niya na ano, no, parang wala siyang pake kung nasa hometown siya ni JBlaque, puro Bisaya ay nandyan. Basta magiging ano ko, kontrabida ako rito. Durog sa akin mga Bisaya. <laughs>
Tsaka, yung binabanggit niya, sobrang absurd! Herd mentality, mosaic, fuck you, nerd! Tsaka nga ba ng oras? Buwisit to! Hoy, champion ka ha! Sana naisip mo! Pero champion ka lang! Dapat alam mo yung limit mo! Kasi ako, di ako champion! Mas malaki lang TF ko! Pagkatapos ng finals, yung career ko, alright! Kasi Vitrum sa Visayas, Vitrum worldwide! Yeah! Worldwide! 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 Nung sinet yung laban, chinat pa ako neto. Nakakainis. Ano, para tropa, walang kupal? Fuck you, Bisaya bitch! Pero walang kupal, creative aking pandidis. Kasi tignan siya, oh, mukha siyang bumoto ng dalawang party list. Di mo kailangan i-convince sa tropa ang manlalaro ka. Ang dapat mo i-convince yung mga tao kung talaga bang champion ka. Hindi magka-chat ka pa, tangina, parang gago ka. Parang rookie pag may laban ng sa psycho pa. Ano na? Hindi naman gago ang bala ko sa banatan. Ito yung laban ng champion dapat versus champion pala yan.
Ganda ng ano dito ni Vitrum, umpisa niya. Ramdam mo agad yung presensya niya na ano. Kasi JBlaque, ano aggressive siya sa round 1 niya, pero si Vitrum, since mas bagay talaga sa kanya yung character na ganyan, mas na overpower niya si JBlaque pagdating sa presensya o ano o delivery. So yun, tas ang ganda rin ng comparison niya na pinagmukha niyang mas angat siya kahit champion si JBlaque tas siya talo sa Isabuhay Finals, no. Laban ng champion dapat versus champion pala yan. Ganda nun.